Shout out sa lahat. <laughs> Shout out sa lahat. <laughs> Naku, Diyos ko. Ay, maluloka ako. Nag-scroll ako sa ano, sa YouTube. <laughs> Eh, nakita ko yung pangalan ni iMix. Binuksan ko yung kay iMix. <laughs> Ngayon pumunta ako sa community niya. <laughs> Ay, pumunta ako sa community ni iMix. Eto nakita ko. <laughs> Ay, maluloka ako. Yak. <laughs> Ginawa ni iMix sa mukha ni <laughs> ni Gwen. <laughs> O, diba nakakaloka? Ayan kasi. <laughs> Ayaw niyo magsitigil. <laughs> Dakdak kayo ng dakdak. <laughs> Ang sarap ng labanan nila ngayon. Diyos ko, alam mo habang pinapanood ko yung mga bangayan nila ngayon, natatawa na lang ako. Tawa ako ng tawa. <laughs> Hindi na tayo makikialam sa away nila. Sila nang mag-aaway. O, wag na tayong makialam kung ano pa yung away nila, di ba? <laughs> Natatawa talaga ako. Diyos ko, biruin mo. <laughs> Ginawa talaga ni iMix yung ganyan. Eh, naku po, Diyos ko, nakakaloka. <laughs> Ay! <laughs> Ay, naku, Diyos ko, lukaret ka, iMix ka. <laughs> Dati yung mga mukha ko, ganyan ang mga pinaggagawa ni iMix. Pero hindi naman kami dumating sa punto na ganito talaga nila iMix noon nung nag-aaway kami. Hindi naman kami dumating sa ganito. Yung pangil ko, yung ngipin ko, di ba sira yung ngipin ko? Yun, yung ngipin ko, pinapapangit yan ni iMix dati <laughs> yung mukha ko. Dati pag nag-aaway kami yan, <clears throat> kung ano-anong pinagagawa niya. Pero hindi kami dumating sa punto na ganito talaga na nagbabangayan na ganyan, na ganyan ang gagawin. Hindi naman, <laughs> hindi naman kami. Ngayon talaga matatawa na lang ako eh. Diyos ko. Ayan kasi, tumigil na kasi kayo. Ginchana, tumigil ka na kasi. Nakakaano na kayo, nakaka, tawag dito, nakaka... Alam mo, pag uh, tinitignan ko yung mga bangayan nyo, pag naririnig ko yung mga bangayan ninyo, Diyos ko, ang sakit sa dibdib. Alam niyo kung bakit nasabi kong masakit sa dibdib? Kasi hindi naman sa kanila ang bagsak eh. Ang tama talaga sa totoo lang ay kay Bunso. Si Mix talaga ang tinatamaan ng husto. Hindi niyo ba nakita yung ano, yung tawag dito? Yung Mga upload ni Bunso, eh, sobrang baba na talaga ng views. Kahit na yung mga nakakatuwa na mga happenings, wala. Ang baba na ng views talaga ni Bunso. Dahil yan sa mga kagagawan ng mga, di ba, ah, solid ka, no. Huwag na kasi kayong dakdak ng dakdak. Ang gaw- alam mo, advice ko sa mga solid ha. Imbis na makikipag-away kayo, gawin nyo, paangatin nyo yung mga views ni Bunso. Mm. Kasi kung kami lang ang gagawa niyan, hindi talaga aangat yan, di ba? Kahit ako pinapanood ko minsan, inuulit-ulit kong panoorin, pero syempre, hindi yan tataas kasi nga, di ba? Wala eh. Wala talaga, as in, totally bagsak talaga ang views ni Migs. Ay, ala, simula nung ginawa nila ng issue yung Team Palaboy at umalis yung Team Palaboy sa Kabunsuan, wala na. As in talaga, parang tingin ko talaga wala na eh. Bagsak na bagsak na, di ba? At saka yung community ni Migs, wala nang, wala nang, ah, peace, kumbaga wala nang katahimikan, puro kaguluhan na lang. Puro gulo na lang ang nangyayari sa community ni Migs ngayon. Ang sakit, ang sakit sa dibdib, sa totoo lang. Kaya hindi na ako sumasali sa mga kung ano-ano pang usapan. Hindi na ako sumasali. Ayaw ko na, ah, kumbaga, bahala na sila kung anong gagawin nila, di ba? Kasi binibigyan naman, sinasaway naman sila na wag nang pansinin, tumigil na lang. Eh, ayaw nila eh. Dakdak din sila ng dakdak, ano, naghahanap ng mga ebidensya ko, no. Lapag nyo yung mga ebidensya nyo, ayan sa Tibats, nagkakalat. Diyos ko, nakakahiya. Sobra as in. Kaya ako, ayaw ko, manahimik na lang ako ng ano. Hindi na ako sumasagot kung ano-ano pa yung mga pinagsasabi nila. Hindi na ako sumasagot sa totoo lang. Ayaw ko nang sagutin sila kasi wala eh. Ganun din naman eh. Walang patutunguhan yung usapan na to, yung laban na yan, walang patutunguhan. Bumabalik sa umpisa tapos pupunta sa katapusan. Pagdating sa katapusan na, ayun, babalik na naman sa umpisa. Ayan, umpisa na naman ng, ah, demandahan. Oh. Tapos pagdating ng pag nagkademandahan na, pagka nagka, tawag doon, na-dismiss na, balik ulit sa simula. Di ba? Ka, nakakaano na, nakakaumay na. Umay na umay na, kumbaga, wala nang peace of mind talaga sa totoo lang. Simula ng maraming pumapasok na mga bago dyan, wala na, walang nang peace ang community ni Bunso. Puro, puro kaguluhan na lang. Kaya minsan nakakaano na, nakaka, nakakaumay. O, di ba? Di ba, baby? Yung alaga kong aso. Sabi niya siguro ano, dinadakdak ng auntie ko, o, di ba? Kaya advice ko sa mga solid, tumigil na kayo. O, asikasuhin nyo pa, angatin nyo yung Ah, mga views ni Bunso. Diyos ko, kawawang kawawa naman. Kasi kung kaming nananahimik, nanonood kami ng mga vlog niya, o 'di ba? Nanonood kami ng mga vlog niya, pero wala din eh. Wala din, hindi rin kami makakatulong ng malaki. Alam niyo kung bakit? Kukunti na lang ang gumagawa ng gano'n. Di kagaya dati talagang pag sinabing maraton, maraton talaga. Lahat yan, lahat ng ah, solid kabunsuan talagang nagmamaraton. Ngayon wala na. Inuuna nila ang chismis. O, chismis ang inuuna nila, 'di ba? Kasi may mga sarili-sarili na silang mga YouTube eh. O, so, ano pang gagawin nila? Siyempre, unahin nila yung mga YouTube channel nila bago yung YouTube ni Migs, 'di ba? Ganun lang 'yon. Kaya sabihin nilang solid sila, hindi. Hindi. Ang ano nila, hanap nila talaga, ah, paangatin yung mga views nila, yung mga channel nila. Wala silang pakialam kay Migs, sa totoo lang. Wala silang pakialam kay Migs. Kaya yung mga solid-solid, hindi ako bilib dyan. O, di ba? Kaya sa mga solid dyan, tumigil na kayo. Tulungan niyong paangatin yung ah, views ni Bunso, yung channel ni Bunso. Wag yung puro pansarili kayong ano, pansarili nyo ang inaasikaso nyo, di ba? Yun lang. Puro sarili lang talaga ang gusto nyong mm, asikasuhin nyo. Hindi kayo nakakatulong kay Migs, lalo nyong binabagsak si Bunso. Yun lang.